Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muling bigyang buhay ang isa sa aking sariling akda. Ang akda kong ito ay aking isinulat way back two thousand fourteen at posted na rin ito sa aking Facebook account. Ang tulang ito ay hango sa isang tunay na kwento ng buhay, buhay pag-ibig, at buhay pamilya na rin. Kung kaya't aking hinihiling minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan. Ang tulang ito ay aking pinamagatan, Ipagpatawad Mo.
Matatawag bang ako'y isang makasalanan kung ang puso ko'y magmamahal na naman? Sa kabila ng masakit, mapait na karanasan, dulot ng isang pag-ibig na may kataksilan. Masakit man na ikaw noon ay limutin ko na, ngunit iyon lang ang tanging paraan at tama. Dahil alam kong wala na ring buhay pag-asa. Masayang kahapon natin ay may bukas pa. Kung binigyan mo lang ng sapat na halaga ang pagmamahal ko sa'yo, sadyang kay dakila. Marahil binuong pangarap ay natupad na, kasama ng buong pamilya na ngayon sana'y masaya. Ngunit ano pa nga bang aking magagawa? Pagmamahal na alay sa'yo, lahat naglaho na. Kasakiman at kataksilan na iyong ginawa, na siyang sumira sa tamis ng samahan nating dalawa. Ayaw ko nang sirain pa ang bago mong pamilya na pinag-alayan mo ng lahat ng mayroon ka. Katumbas man nito'y pasakit at pagdurusa na pinagsisikapan mong tumayo ng mapayapa. Labis ko mang ipinagdaramdam, anak mo'y iyong pinabayaan. Ni pangungumusta hindi mo kayang ipinaglaan.
Ngunit huwag kang mag-alala, pangako di ko siya pababayaan. Ang mahal kong anak na lubusan mong pinagkaitan. Ngayon ay panahon na rin para hilingin ko ang kalayaan na gaya ng ibinigay ko sa iyo. Sapagkat tao lang ako na may pusong natuto na muling umibig, kaya ipagpatawad mo. At dyan na po nagtatapos ang munting akda na handog ko sa bawat isa sa inyo. Nawa ay inyong kapulutan ng aral, mga kaibigan, na kung tayo ay matutong magmahal, marunong sana tayong magbigay halaga at huwag abusuhin upang sa ganon, ang pagmamahal at tiwala ay hindi madungisan at humantong sa bagay na ka, isa, ikasisira ng relasyon na inyong binuo. Kaya maraming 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 salamat sa inyo mga kaibigan, sa inyong walang sawang panonood at pakikinig sa mga upload videos ko at maging sa suportang handog nyo sa aking munting channel. Ang biyaya at pagpapala ng ating Diyos ay siya nawang maibalik sa inyong lahat. Muli, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Maraming salamat po.